Yan na, yan na. Nagka-traffic-traffic. Ay, sorry. Sorry, te.
Sa gitna ka kaya kung nagpipicture ka lang.
Ikaw na lang, te. Ikaw na lang, te. Sa gitna. <laughs> Andito po kasi ako sa palengke. Kaya ayan, naglilinis na. Naglilinis ng palengke. Yan. Ka-traffic-traffic na. Ayan. Mabuti lang at nilinis ang kalsada. Malagkit kasi, malagkit. Kaya nag-ano sila. Nagbomba. Bomba ng kalsada.
Ayos na yan. Kaya
Diba? Ayan. <laughs> May nagreklamo kasi kanina na malagkit.
Oh?
Oo. Malagkit ang kalsada, kaya binombahan. Ayan, may mais si Kuya, oh. Ayan. So, yan ang sitwasyon ng ating kalsada ngayon. Naglilinis sila. Sige na, bye.